Ayan, dinalaw po natin kahapon si Lola Gloria. Medyo humihinga-hinga pa po siya. Yan, Ate Colleen, maraming maraming salamat sa biyahe po kahapon. At salamat din po sa mga yumakap kay Lola Gloria, Langga Make the Day, Ninang Ate Emma, Ninang Manang Needs, at Sister Amigos, Sir Kikoy, Sister Marilyn Luega, at sa iba pa. Yan, at saka po kay Tita Regina Lopez ng Japan, shout out po. Yan, nilibot po natin kahapon si Lola Gloria, pero iba na rin po ang lagay niya, medyo dala na rin po ng katandaan. 90 years old na po siya at halos butot balat na rin po. Halos, ayan, may mga manas na po yung kamay niya. Yung mga paa po niya may manas na rin. Kahapon lang po kami galing, February 8. Ngayon naman po parang balita ko po, eh, 6 a.m., eh, umano na po siya, bumitaw na. Kaya po, ayun, hindi naman na rin po mabibigla dahil hindi na rin po siya nakain ng ayos. Halos hindi na rin nakakarinig. Pero nung libutin ko po siya kahapon, eh, nabanggit pa yung pangalan kong, tinanong ko siya kung kilala niya ako. Binanggit na may pangalan niyang ako daw si Amang. Nasabi po ng kanyang mga anak at nakakilala kay Lola Gloria ay may hinihintay na lang daw po. Meron dalawang anak na hindi nakapunta. Ang sabi, baka hinihintay na lang yung mga anak. Yung dalawa hindi nakapunta. Pero nung pumunta po tayo kahapon, dumilat pa yung mata niya at tinanong ko siya kung kilala niya pa ako. Sabi niya ako daw si Amang. Bumubulong siya na Amang. Pero payat na payat po siya, yung manas niya sa kamay na lumobo na yung mga daliri niya, paa niya. Makintab na sa manas. At ayan, nagkukwento po yung kanyang anak na panganay na si Ating Marina. Nagkukwentuhan po kami. Dati po, laging sa tuwing kung mapapanood niyo yung mga video po ni Lola Gloria, dati nagsisibak pa ng kahoy yan, nagwawalis, nagdadamo. At matandain pa yung isip niya yung lahat ng mga paborito niyang kanta. Kinakanta niya po sa atin. Kaya siguro dala na lang ng pagtanda talaga. Sobrang hirap tumanda. Sobrang, kung iisipin, sobrang sobrang hirap pala ng maratay. Sa bagay, sa lahat, lahat naman po tayo pupunta sa sa kabilang buhay, pero mahirap tumanda. <laughs> Sobrang sobrang nakakalungkot pag tumanda na talaga. Kaya ingat po tayong lahat at yan, sana makalabas ulit ako at makapunta ako sa lamay po ni Lola Gloria. At medyo malayo, bako-bako ang daan din. Sana maging okay. O paano po, maraming salamat po sa lahat ng yumakap kay Kuya Au, ay kay Lola Gloria at condolence po sa aming pamilya. Bali lola ko po ito, lola ko si Lola Gloria. Condolence din po at ingat po tayong lahat at maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat po, salamat po. At tapos na ang kwento po ni Lola Gloria. Yan, pahinga ka na Lola Gloria at hindi ka na mapapagod. Kahapon lang tayo nagkwentuhan, okay na.